Ayan, magandang araw sa atin mga kabakyard. So ngayon, pakain po tayo ng ating mga baboy. So ayan. Ito na po ang ating mga baboy na month old po. Ito po, pinakain na po natin ito ng isang buwan. So ibig sabihin po, ito po sila halos ay nakakaubos na po sila ng isang kilo ang kanila pong isang araw. So ito po. Isang buwan po ito at uh, dalawang linggo. So ito. Ayan. Yan. Ano bang pinapakain natin? So, ang pakain po natin, grower na po ng Ultra Pack. So, ayan. So, ganito po ang katawan nila. Sa Ultra Pack po natin pinapakain. So, ayan. Papansin nyo, bilugan na po sila. Ito po, tamang-tama na po ito sa lechonin. So, ayan. Ito, hindi na po ito bababa sa ano, ah, ilang kilo. Ayan. thirty to forty kilos na po ito. So, ito po, isang buwan pa lang po natin itong pinapakain. So, ayan. Ayan, kain. Ayan. So, lugi pa po ba tayo kung ibebenta po natin ito? So, dito po sa amin banda, medyo mura po ang baboy. Ah, hindi naman po, bawi-bawi rin lamang po. So, ganito po kalaki, isang buwan po mahigit namin, napakain ko na po ito halos ng ah, isang sako. Kada isa po nila. So, kung atin pong susumahin, isang sako, dalawang libo po. two thousand ninety-five po ang isang sako ng pakain na starter. So, kung susumahin po natin, eh, may bebenta na po natin ito ng nasa eight thousand to eight thousand mahigit. So, hindi na rin po bababa sa eight thousand ang ganito kalalaking baboy sa loob lang po ng isang buwan natin. So, kung susumahin po natin, tayo po ay bibili ng biik, which is, ang biik po dito sa amin eh four thousand. So, i-add po natin ang two thousand na atin pong pakain. So, ayan, six thousand mahigit po ang atin pong magagasto. So, kung six thousand po, kung may bebenta po natin to ng halos eight thousand mahigit, so ibig sabihin po, kikita naman po tayo halos ng dalawang libo kada isang baboy. So, oh, maganda pong kumain itong mga baboy na ito. Ayan po. Kung papansin po natin, ayan oh. Ang pagkain po nila ay, ayan, maganda pong kumain. So, ayan oh, mabilis po. Dik, dik. Pakita mo nga, dik. Ayan, oh. Mapansin po. Sobrang galing po nilang kumain mga baboy na ito. So, ayan. Ayan. So, ito po, kung kikita naman po tayo ng halos dalawang libo po sa per head po ng ating mga baboy. So, tatlo lang po ito. So, ang ginawa po natin, gawa ng nabenta na po natin yung dyan sa kabila na limang piraso. So nagbumili po tayo ng tatlo at magdadagdag pa ulit po tayo ng tatlo para naman po sa ating libangan habang tayo po ay nandito lang sa bahay, tayo po ay mag-aalaga ng baboy at saka mga manok po. So sa nagtatanong, isang buwan po mahigit, kikita na po tayo halos ng dalawang libo kung atin pong aayusin ang pagpapakain. Gawa po ng pagpapakain po kasi ng baboy, pag iyong pong titipirin ang iyong pakain, sigurado pong titiparin ka po ng iyong baboy sa paglaki, matitipid rin po ang iyong kita at benta. So mas maganda po sa atin, atin pong pakainin ng maganda, nang magbigay po sila ng magandang bigat at magandang laki po ng ating mga baboy. So ayan po, simple lang po ang ating ginawang tangkal. Yan po, pinagtagpi-tagpi lang po ng mga kahoy. At ito lang naman po ay hindi naman po malakihan, backyard raiser lang po tayo, o yun pong dito lang tayo nag-aalaga sa likod. So ayan, pakita po natin. Yan. And lilinisan pa po natin ito ngayon. So maganda po mag-alaga ng baboy kung lalong lalo na po kung makaka-timing po tayo sa mahal na presyo ng baboy sa atin pong lugar. So ayan lamang po, update po natin ito ngayong umaga po. Salamat! Uy.